Lugsong sa ari na may hatag nimo.
Oh, hinay lang ay.
Ya, okay ra ka? Wala, wala ka na suko nga gipalugsong namo.
Awa man, po mo ko nga tagaan ka kunya preskuhan.
Oo.
Mahadlok na na imong gidanay.
Ha?
Taas-taas man kay na imong pinuti eh, hadlok
Mahadlok na.
Ay ako ni ako intaw nang eh, pangahoy ga mga gagmay bang kahoy.
man ta ano eh. Ha? Oh, mao ba? Daghan na ka nakuha.
Tag-ingon ani. Ada gamaro ay sarita. Ako mana sugnod ko ikasugnod.
Uh-huh. Na kay ten kilos, bugat-bugat ra ba na? Duha na ka buok.
Ay
<laughs> Oh.
siya man aw.
Bugas. Oo.
Salamat ito.
<laughs>
Bugat-bugat ra ba nga nay, katabang nagdanay.
Oh, bugat-bugat ra na.
Na kay masugo ba?
Oh.
Sige, salamat niyo ha, sir. Daghang salamat intawon nga nakadawat ko grasya ka pagka kaos mga pobre.
Yung si Pastor, kasama natin si Jamaica ngayon. Jamaica, mag-hi. Yan. Siya, siya po ang magbitbit ng bigas ngayon. At si, si pangalan mo?
G R
Da, si Kuan, si pangalan mo? Ha?
Si Jamel.
Jamel, tulungan mo kayo, magdala tayo ng bigas. Dalhan natin ng bigas si nanay. So mayroong makatulong sa atin, si Jamaica, sa yung kapatid niya. Sige. Hmm.
Pre, oh.
Hmm.
Ako ani. Ako ay daya.
Ay, ay, bugat na. Ay, kansa.
Ano daw?
Asa tagi, bro?
Ano to? Ari lang tayo oh. Nay mo balik.
Oh, dire lang.
Dari tadi.
Wa man ka din ka sa malakaw.
Ito na namang tiguan.
G R ma. Mag-asang
Yan po, mayroon na tumulong sa atin.
Nay!
Do.
Ang hapon.
May hapon mo do.
Daghang kitag bugas.
May ang taon kay Ginoo ay ko'y bugas.
Butang sa ron. La. Ha? Daghang kitag bugas ron. Kinsa kay pangalan nimo, Nay?
Marcela Arpon.
Marcela. So ikaw ikaw tong nagian mo sa una sa Libon.
Oo, oo. Oh, ako to nangahoy.
Oh. Dako lay kay nimong balay.
Di man ni ako eh.
Ha?
Nagpuyo lang ko diri mura ko sa umang sa ako ng mga pagumangkon.
Ah, giba sa pagumangko ni nimo.
Oo, nya tuo kayo sus ginto.
Guba na day ni.
Guba na nga tuloy.
Hindi po kay nanay ito, Marcela. Sa pinatira lang daw siya dito sa pamangkin sa imong pagumangkon.
Oo, ako gipapuyo sa lang rin Linda.
Nya kinsa may kauban nimo dinhi?
Wa na ako ra usara.
Ikaw ra usara.
Oo.
Nya di ka mahadlok.
Ana-ana po na lang mga akong pag-umangkon aron po do.
Nga nganong wa man ka naminyo?
Sa ama kami niya ning barot naong.
Ay, baro kag kagwapa nimo, mistisa.
<laughs> May gwapa niya.
Si nanay po ay ano po, ah, dalaga.
Di na, way swerte. Ha?
Di di na di na makaya. Pero wala ay mamisita, wala.
Aw. Away misita gid sir oy kay di maayo.
Pila na edad nimo karon?
Otsinta y otso.
Otsinta y otso?
Oh.
Nya wala pa pamati, wala pa niungot ang tuhod.
Na, nagsakit kay akong tuhod, di mo ko lang.
Uh-huh. Nya ang kanang kabahin sa imong pamugas nay, unsa kumusta nang pamugas nimo dinhi?
<laughs>
Asa po kag pangbugas-bugas pod?
Away mangutang.
Ha?
Utang.
Na kay uma?
Wa, wa.
Unsa ra man na imong makwartahan usahay?
Kana senior citizen.
Senior citizen, senior citizen.
Hmm.
Mm. Nya kumusta karon, na kay bugas karon?
Wa ko'y bugas ha.
Yan si Nanay Marcela, pinuntahan talaga namin dito. Sinamahan kami nila ni Jamaica. Sobrang ano, liblib na po, magubat na po ang ano po, lugar nila. I pagdating namin dito, nakita namin ang laki ng bahay ni Nanay. Malaki, uh, bato, pero ang ano na pala, yung bubong, sobrang ano na, nalata na yung bubong, tumatagas na daw ang tubig sa loob. Hindi sa kanya po ito, sa kanyang pamangkin, pinatira lang daw siya dito. Siya lang mag-isa dito. Uh, siya lang talaga mag-isa, otsinta y otso na kanay, no? eighty-eight na ang edad ni nanay. So matanda na.
Ah.
Oo. So ang uh, inaasahan ni nanay sa pangbigas niya, yung uh, matanggap niya sa senior citizen. So ngayon, ang, ang bugas niyo diha, gamay na lang.
Ah, mangutang ko.
Mang mangutang lang ka. Uutang lang siya, babayaran lang kapag makatanggap ng senior citizens.
Oh. Oh.
Ngayon ay mayroon kayong anim na ano, tag five kilos.
Oh. Ay, ikaw, salamat.
Sa inyo lahat to.
Asa ako to.
Oh.
Basta, ay, salamat ninyo, sir.
Oh, so dugay na nimo hurot nimo.
Adugay.
Oo. Dugay na hurot nimo. Natagaan tigil para pangsudan.
Ay, salamat in taon, sir.
Bigyan natin na pangulam. Ito po. Naka makailar ka na.
Oh, one thousand.
Pila man eh. Kire.
One thousand.
Na pila naman tanan.
Dos.
Oh, simuhan na. Pangsudan.
Salamat in taon, sir.
Oo. Ha?
Daghang salamat in taon ninyo.
Oh, salamat Ate Nida. Ate Nida sa ating Grace. Yan si nanay, binigyan natin ng bigas at saka pangulam.
Ayo kong daghang salamat sa inyo nga inyo kong gitagaan grasya.
Oo. <laughs>
Salamat sa Diyos nga ang Ama.
Oo, salamat sa Diyos. Oo. Oo, salamat, salamat kita sa Ginoo, no?
So,
So dugay-dugay na ni mahurot nimo.
o kaluyan itaw sila kayo ko'y bugas na. Pait kayo
Oo.
karon nag-una-una ko may tag maabot og akong senior citizen wa pa man.
Oo. Wala pa, hindi pa dumating ang senior citizen.
Hmm.
Oo. So nana kay utang sa tindahan.
Na
So bayaran mo yung utang mo, magkano yung utang mo sa tindahan?
oh sobrang itong dos mil, sir.
Ha?
Sobrang ng dos mil dugay naman.
Sobrang dos mil na daw yung utang niya sa tindahan. So ang hindi hindi mo ba nabayaran kapag uh, nakatanggap ka ng senior citizen?
Wa pa man ko katanggap.
Oh, hindi pa nakatanggap. Ilang buwan na hindi nakatanggap?
Hmm, tala. Ano ay na dugay-dugay na to. Itong
Sa tindahan, dos mil na.
oh, dos mil kapin kay at kuhaan tanan asin, sabon, bugas, kaling.
Oh. Oh. So pa kakabayad.
Wa
Ya, ang tindahan wala pa nireklamo.
aw reklamo ko na siya nga wa pa mo kong kadawa.
Oh, luya po. Mulikramo na rin ang tindahan. <laughs> Adungagan na na, ha? Mm. Mm, nagdangagan na ta.
Ay, salamat.
Bayad ka sa tindahan, ha?
Oh.
Mm. So yan po, dinagdagan natin para makabayad siya sa tindahan kasi matagal na daw nga hindi pa siya nakatanggap ng senior citizens, hindi pa siya nakabayad sa tindahan kasi sa tindahan dyan sa unahan, dyan kinukuha yung uh, mga yung bigas niya, pangulam, sabon. Oo.
Naan kuhaan akong tanan so mo ko lain sa paingnan.
Oo. Oo. So, sige ha.
Oh, sige.
Ang bugas nimo, Jamaica, ah, tabangi rin sa bugas isulo dito kay basi mag Oo.
Adong.
So tabangan ka ni Jamaica, ipasok.
Oh.
Hindi lang kami papasok kasi ano, ngit-ngit na.
Dilim.